Ah, Alaminos Terminal po, Alaminos Terminal mga kagulong. Tayo po'y puno na. Puno na tayo mga kagulong, puno na. Alaminos Terminal. Ay, pasahero dito. Ay, pasahero dito sa Alaminos. Ah. Pero ito, dalawang truck lang to, ubos to. Ate kape. Brown. Brown na lang. Ay, may ano? Original? Wala no? Brown na lang, brown. Ayan.
Pwede po sumakay. May pila.
Pila oh. Ayan, pila na lang. Ayan, mahaba ang pila. Mga gulong.
Sila nga iyan mo. Pakita ka nga.
Diyan po ang sitwasyon dito sa Alaminos. Ang daming ano, ang daming pasahero. Kaya po uh, ginawa kami twenty twenty sa taas. Gawa ng yan nga po ang dahilan. Kaya na, ginawa kami twenty twenty sa Pasay. Ayan. Po mga kagulong yung mga pasahero natin dyan ngayon.
Oo, baka ibang sakyan niya.
Yan lahat po kasi ng bus na galing ng taas, lahat ho'y puno na. Kasi ang dami pong pasahero din sa taas. At yung po mga pasahero dito na mga biyaheng Alaminos lang po, yun po pagdating dito mga apat na bus lang po yan, ubos po yan. Maya-maya po darating na po yung mga bus na yan at siguradong ubos po yung mga bus na yan. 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 Uh.
Han, halika dito! Halika dito ka na, halika na.
Kaya po mga kagulong, update-update na lang tayo, na update-update na lang tayo sa mga terminal. Ayan, napakadami pong pasahero. At kaagapay sa masayang paglalakbay, five star, may malasakit, magandang magandang gabi po sa inyo lahat.